Dito na kami, guys. Nakarating na rin.
Ah, may camel. Oh, Lisa.
Ah?
May camel.
May camel. Ayun, oh. Oh, shadow.
Parang
Sumasalubong na sa amin na camel. Oy. O, diba? Ang cute.
വണ്ടി എടുക്കുമ്പോ ഉണ്ടല്ലോ.
Mga person. Andito na kami.
Nakangiti din siya.
Excited na po ang mga person. Ayun, oh. Kitang-kita nyo naman yung mga camel na sumasalubong sa amin. Mm. Ay, bakit ko? Para ma-view natin ng gusto. Sa wakas, nakarating na rin!
വണ്ടിയിൽ ഇത് നിങ്ങളെ കയറ്റാൻ വേണ്ടിട്ടാണ്.
Ano na guys, let's go. Ang dami nilang nakasalubong sa amin, oh. Ang ganda, oo. <laughs>
Dadalhin natin yung bag natin.
Ah? Ay! <laughs> Yan na sila, mga camel.
Uy, yung sa magpa-picture ka daw sa camel, oh.
Nai-excited na sila. Anong pakiramdam? Happy? How are you today? <laughs> Ala, yung camel, ah. Ang ganda yung camel, ah.
Sa aming camel.
<laughs> Bakit kanina pa to sumusunod?
Ganun talaga, oh.
Grabe, napaka-busy sila. Kanina pa sila, lapit ng lapit. <laughs> Kanina pa lapit ng lapit. Nakikipagtawaran na kami sa sasakyan namin. Tinatanong namin kung magkano yung isang isang ganon.
هذا كم انت بيت سيارة؟
Ano raw?
Two? Two? Two car? Two or one?
You need only one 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 or two.
One one lang. I don't know how to drive like this.
<laughs> I don't know how to drive.
No, it's no problem.
Ah, no problem?
أربعين okay.
Ay, ito.
أربعين أعطيك قديم.
I don't know how to drive like this one.
قديم أعطيك أربعين والله ما جنسيتك أنا أنا سفنت ريال ريال.
Ikaw ako mag-drive, ikaw magsakay.
She said, she said, هذا She said uh, this is seventy sixty versus it's new. You need forty old one.
The old one.
New old come.
How much? How much?
She said this is old one forty riyal.
I will try, I will try. No problem.
Old.
Because she's using motor.
هذا brake، هذا brake، down brake، هذا go.
هذا brake. هذا brake. هذا accelerate.
Ah!
Yeah, Good, good.
She know. Yeah, she know how to drive.
Go.